Biglang dumating ang ama ng ating bida at sinabi na oo, Jin Hyun, sabi nila ayos lang daw talaga ako. Sinabi lang nila na may kaunting pamamaga sa tiyan ko, pero bukod doon ay maayos naman ako. Pakiramdam ko parang nag-aksaya lang tayo ng pera. Hindi pa rin makapaniwala ang ating bida sa resulta ng check-up ng kanyang ama. Napansin ng kanyang ama na para kakaiba ang kinikilos ng kanyang anak kaya tinanong niya ito na may problema ba anak? Sinagot siya ng ating bida na wala naman po pa, salamat dahil nagpa-check up ka. Alis na muna ako. Nagtataka na ang magulang ng ating bida kung ano ang nangyayari sa kanya. Sa labas nandito ngayon ang ating bida at nag-iisip na, ayos lang ang lahat, mamamatay siya sa terminal cancer sa loob ng 2 taon. Dalawa lang ang naiisip kong dahilan. Maaaring totoo ngang maayos ang tiyan ni ama, o kaya'y nagkamali ang doktor na nagsagawa ng gastroscopy. Kailangan kong malaman kung ano talaga ang nangyari. Nasa ospital na tayo ngayon kung saan ginawa ang gastroscopy. Nasa harap ngayon ng ating bida ang nurse ng doktor na nagsagawa ng gastroscopy. Tinanong ng nurse ang ating bida na kamusta po kayo? Kung pumunta kayo rito para magpa-diagnose, mangyaring magpa-reserba muna sa front desk. Sinagot siya ng ating bida na magandang araw, hindi po ako pumunta rito para magpa-check up. Nandito po ako bilang guardian ni Kim Sang-min upang kumpirmahin ang resulta ng kanyang gastroscopy. Nagtaka ang nurse sa sinabi ng ating bida at sinabi na kay Kim Sang-min ba? Sinagot siya ng ating bida na yun nga po, nagpa-gastroscopy siya kahapon ng 2:00 ng hapon. Natuwa ang nurse sa sinabi ng ating bida at hinimas ang buhok nito at tinanong na pero ikaw ba talaga ang guardian niya? Personal na sinabi ng doktor sa ama mo ang resulta ng gastroscopy, kaya huwag kang mag-alala. Nahihiyang iniisip ng ating bida na habang hinihimas ng nurse ang kanyang buhok ang bata-bata ko pang tingnan. Gusto ko nang tumanda agad. Tinanggal ng ating bida ang kamay ng nurse sa ulo niya at sinabi na tungkol doon sa resulta ng gastroscopy, may gusto sana akong pag-usapan kasama ang doktor. Kaya umaasa akong makausap ko siya. Sinabihan siya ng nurse na baka busy pa ang doktor, kaya tatanungin ko siya pero maghanda kang maghintay ng kaunti. Kinuha ng nurse ang telepono at tinawagan na ang doktor at sinabi na doktor. Guardian po ni Kim Sang-min na sumailalim sa gastroscopy kahapon na nagsabing gusto po niyang makausap kayo. Ngunit mukhang busy talaga ang doktor kaya sinabihan niya ang nurse na no. Busy ako ngayon, kaya sabihin mo na lang sa kanya kahit ano tapos paalisin mo na siya. Agad namang sumang-ayon ang nurse sa sinabi ng doktor sa kanya kaya sinabi niya sa ating bida na busy talaga ang doktor ngayon. Wala namang problema sa resulta, kaya hindi mo kailangang mag-alala. Kapag bumalik ka kasama ang iyong mga magulang, ipapaliwanag namin ito ng mas detalyado. Pagpipilitan ng ating bida sa nurse na naiintindihan kong busy siya, pero may dahilan kung bakit kailangan ko siyang makausap kaagad.
Kahit bata pa ako, bilang guardian ng pasyente na dito mismo nakatanggap ng diagnosis, may karapatan akong humiling na makausap ang doktor. Kaya pakiusap, pakisabi na lang po ulit sa doktor. Nakita ng nurse na mukhang determinado talaga ang ating bida na makausap ng personal ang doktor kaya sinubukan niya ito ulit na tawagan at sabihin na ang tagapag-alaga na nabanggit ko kanina ay nagsasabing hindi siya maaaring umalis hanggat hindi siya nakakakausap sa inyo. Kahit ang doktor ay wala nang magawa at naiinis na sinabi na sige na nga, papuntahin mo na siya ngayon. Opisina ng doktor. Nasa labas na ngayon ng opisina ng doktor ang ating bida at sinasabihan siya ng nurse na maghintay ka lang dito, tatawagin ka rin namin kaagad. At agad na umalis ang nurse at iniwan ang ating bida. Nakatulog pa ang ating bida sa paghihintay na tawagin ang pangalan niya pero mga ilang minuto lang ay tinawag na din ang pangalan niya. Nasa loob na ngayon ng opisina ang ating bida at harap niya ay ang doktor na gumawa ng gastroscopy sa kanyang ama. Nagtatakang tinanong ng doktor na ano, estudyante lang pala siya, hindi ba't sinabi mong siya ang tagapag-alaga? Sinagot siya ng ating bida na ako po ang anak ni Kim Sang-min. Kinausap ng doktor ang ating bida at sinabi na ayon sa resulta ng tatay mo, wala naman nakita na iba maliban sa kaunting pamamaga. Naipaliwanag ko ng eksakto sa tatay mo kung ano ang nakita ko. Tinanong siya ng ating bida na ano pong klaseng pamamaga ang iyong nakita. Sinagot siya ng doktor na ito po ay chronic gastritis. Naipaliwanag ko na rin ito sa tatay ninyo. Inulanan na ng tanong ng ating bida ang doktor na erosive ba ito o metaplastic. Mayroon po bang mga bahagi na may posibilidad na senyales ng first stage cancer? Napaisip ang doktor dahil sa mga tinatanong sa kanya ng ating bida, nag-research ba siya bago pumunta dito? Kahit sino naman kasi, pwede lang maghanap ng impormasyon kahit saan ngayon. Sinagot na ng doktor ang tanong ng ating bida at sinabi niya na ito po ay tipikal na erosive gastritis na may malawakang hyperemic na pagbabago na dulot sa antrum. Patuloy pa rin ang ating bida sa pagtatanong sa doktor na paano naman po ang body at post-wall. Di na makapagsalita ang doktor at iniisip na sandali. Tiningnan ko ba ng mabuti ang bahagi na yon? Hindi na makasabay ang doktor sa mga tanong ng ating bida ngunit hindi pa rin tumitigil ang ating bida sa pagtatanong sa kanya na mayroon po bang mga kaso ng biglaang pagdurugo o hindi pangkaraniwang gastric wall. Agad siyang sinagot ng doktor na walang ganoon. Pakikiusap ng ating bida sa doktor na pasensya na po, pero maaari ko po bang makita ang mga larawan ng gastroscopy? Tinaasan na ng doktor ang kanyang boses dahil sa sobrang daming tanong sa kanya ng ating bida at sinabi sa kanya na ang mga sinasabi mo ay hindi umiiral. Kung iyan lang ang inaalala mo, umalis ka na dahil naantala mo ang pagpapa-check up ng ibang pasyente. Pagpipilitan ng ating bida sa doktor na pakiusap, nag-aalala ako para kay ama. Kailangan ko talagang makita ang mga larawan. Di na pinansin ng doktor ang ating bida at tinawag ang nurse at sinabi na nurse.
Papasukin na ang susunod na pasyente. Sinabihan ng nurse ang ating bida na kailangan ng asikasuhin ng doktor ang susunod na pasyente. Pinapaalis na ng doktor ang ating bida kaya ginamit na niya ang batas sa pagpapatupad ng parusa sa medikal. Ayon sa Artikulo 21, Talata 2, ang mga doktor ay obligadong agad na tumugon kung may kahilingan mula sa kamag-anak ng pasyente ukol sa anumang medikal na kasaysayan o datos ng nasabing pasyente. Kung palalayasin ninyo ako ng sapilitan ngayon, kayo ay maaaring maparusahan dahil sa paglabag sa batas medikal. Nang sinabi ito ng ating bida, wala nang magawa ang doktor kundi sumunod sa gusto nito kaya agad na sinabi niya sa ating bida na sige na nga. Tignan mo na. Hinahanda ngayon ng doktor ang lahat ng larawan na kinuha niya nung naggagastroscopy. Nang nahanda na ng doktor ang lahat ng larawan, sinabi niya sa ating bida na halika dito. Yan ang lahat na larawan, tignan mo hanggat gusto mo. Tinuro pa ng doktor sa ating bida na itong pulang bahagi ang pamamaga. Wala nang ibang isyu maliban sa pamamaga sa kanyang tiyan. Habang tinitignan ng ating bida ang mga larawan, iniisip niya na wala ngang cancer, ngunit inobserbahan ng mabuti ng ating bida ang mga larawan na pinapakita sa kanya at agad napasigaw ito sa doktor na sandali lang. Ang larawan kanina pakibalik, ipakita ninyo sa akin ang larawan 18. Nagulat naman ang doktor sa kanya at napasabi ng yung 18 ba? Heto, tingnan mo, kung tapos ka na, pakiusap, umalis ka na. Sinabi ng ating bida ang kanyang nakita sa larawan at sinabi sa doktor na dito mismo. Ano itong nasa larawan 18? Hindi makita ng doktor ang tinutukoy ng ating bida at sinabi na ano ba ang pinagsasabi mo? Kaya nanginginig na tinuro ng ating bida sa computer ng doktor na ito. Hindi ba ito stomach cancer? Hindi naman makapaniwala ang doktor sa pinakita sa kanya ng ating bida at sinabi na ano? Imposible, iyong pamamaga, oo, ay isang uri ng pinutol ng ating bida ang sasabihin ng doktor at pinipigilan na magalit habang sinasabi na inaamin mo na ba ito? Ito ay isang kaso ng hindi pangkaraniwang kulubat sa tiyan na may mga pader na humina, at kahit mahirap makita, may kasamang pagdurugo. Ang ganitong uri ng stomach cancer ay type 2C, pero tinatawag mo lang itong pamamaga. Hindi mahanap ng doktor ang tamang salita para sabihin sa ating bida. Nagsimula na lang muli magsalita ang doktor nang paalis na ang ating bida, sabi niya pero sandali. Paano mo nalalaman ang lahat ng ito? Sinagot siya ng ating bida na mahalaga ba yon? Isa lang naman akong nag-aalala na estudyante. Sinubukan ng doktor na dumpensa sa mga nakita ng ating bida na walang makakaligtas sa malaking kanser sa tiyan, pero ang ganitong maliit at maagang yugto ng kanser, na nasa ganitong lugar, ay sobrang madaling hindi mapansin, kahit ng mga bihasang doktor. Kaya paano mo agad natukoy na kanser ito? Huminga ng malalim ang ating bida at sinabi na pakiusap, ibigay ninyo sa akin ang mga kopya ng resulta ng gastroscopy.
Pupunta ako sa ibang ospital. Agad naman inayos ng doktor ang mga larawan ng gastroscopy na hinihingi ng ating bida at inabot ito na naka-envelope na. Nang paalis na ang ating bida sa opisina ng doktor, tinawag niya ito at sinabi na hindi ko ito sinadyang hindi makita, humihingi ako ng paumanhin. Naiintindihan ko na maaaring magkamali ang kahit sino, pero hindi pa natatapos ang sasabihin ng doktor, sinagot na siya ng ating bida na siguro'y kailangan mong i-refresh ang iyong kaalaman medikal para sa kapakanan ng iyong mga pasyente at para na rin sa iyong sarili. Pagkatapos ito sabihin ng ating bida sa doktor, agad na ito umalis. Ang doktor naman ay galit na sinabi na lang niya.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。